Hello kamamos! This is Mamo of Mamu's Treats and Desserts. Lutuan ko kayo ng masarap na marble potatoes na nanunuot ang linamnam sa loob. Umpisahan na natin, tara na! Hugasan ng mabuti ang marble potatoes or young potatoes or baby potatoes. Lutuin natin sa tubig at asin. Try natin kung malambot na. Ayan, malambot na. Patayin na natin ang apoy. Then, kunin na natin. I-set aside lang muna natin at saka i-cool down.
Meanwhile.
Mag-chop lang tayo ng five cloves of garlic. Chop it finely like this. Tapos, mag-prepare lang ng garlic powder, onion powder, paprika, salt. Ang gamit ko dito ay Himalayan salt para healthy. Tapos, margarine or butter and sesame seeds. While nagpapainit tayo ng ating pan, tusok-tusukin muna natin ang potatoes ng ganito.
Gisahin ang bawang. Ilagay ang potato. Haluin lang ng haluin. Gisahin lang sa butter at bawang ang ating potatoes. Ilagay ang onion powder, garlic powder, salt, at saka paprika. Tapos lagyan natin ng Italian seasoning. At saka ilagay ang sesame seeds. Tansya-tansya lang ang mga seasoning natin, guys. Ah. Ayan. Ayan. Luto na yan, guys. Ito na ang ating malinamnam na marble potatoes. Tingnan nyo. Tikman natin.
Wow!
Hanggang sa loob, masarap. Thanks for watching. Cooking is life.